Mga 8 lang tayo.
Wala man lang
Ito oh.
Tao, wala.
Ay! Wala na yung barya. Isang dako. Yung isa, kinuha yung lalagyan ng pera, Sel. Naku, Sel, tingnan mo. Wala yung lagayan ng pera dito. Yung mga barya po, kinuha. Ito po yung dito yung lalagyan ng pera dito. Oh, wala oh.
Wala na yun, nakaalis na yun.
Kinuha yung lalagyan ng pera eh, doon, oh. Kinuha. Wala na dito, oh. Wala na. Oh.
Dito, walang tao.
Pati yung wallet ko, oh. Da, grabe naman yun, uy. Pero bakit wala mga tao sa labas ngayon? Dati po kasi maraming tao yan, kahit hanggang alas 12 po yan eh.
Yung pito. Bata sigurado to.
Naku, Diyos ko, nakakatakot naman. Ngayon lang po ako umalis. Ay, pati yung cabinet bukas.
Bata lang to kasi pag
Ay, pati itaas po, inakyat. Lahat ng cabinet bukas. Grabe naman magnanakaw yun. Lahat ng cabinet po bukas. Oh, mga bukas po. Hala. <laughs>
Wala.
Bukas lahat ng cabinet sa taas ah.
Ha?
Bukas lahat ng cabinet.
Aba. Bakit ito hindi kinuha, ano?
Eh, yung lagayin ko ng pera, marami din pong laman yun. Puno yun eh.
Bakit ito hindi kinuha, ano?
Ay, ngayon lang po ako kasi umalis ng bahay.
Ito, hindi kinuha.
Oo nga po eh. Yung gamit, pera lang yata yung kinuha.
Ito, wallet niyo.
Baka naman
Inside.
Oo.
Dito lang yun.
Hindi, wala silang kasama mag-asawa. Sila Sila lang eh.
Hindi, kaya nga, baka inside lang din.
Yung anak mo ba, saan
Sa kabila, ano yun, pumasok na trabaho kanina, mi, panggabi.
Kasi kung lilimasin, kasama yan eh. Kukunin yan.
Oo nga.
Yung pera lang po, inubos po, marami pong laman yung barya dyan.
Kumuha lang ng pang ano yun. Naubos nga oh.
Isang lalagyan po yung kinuha niya.
Baka
Pati yung wallet ko, binuksan talaga.
ubos na rin ang pati wallet nyo.
Opo, buti hindi ko iniwan lahat ng pera dyan.
Ay, mag-aalas 9 na po kami nakaalis.
Ewan ko lang sa mga kapitbahay namin, imposible. Ano yan sila pagising yan dito, ganitong oras mga gising pa yan eh.
Hindi inside yan yan.
Kubeta, wala ba sa kubeta?
Wala.
Meron marami dun eh, kaya lang wala na tira eh oh.
Walang tao.
Eh, madali kasi tungkabin yung ano mo eh, yung pintuan mo. Paano hindi ka maano dyan? Dapat sa